Pa, may milyonaryo ka ng anak. Yung dating nangangalakal ng bakal, pako,
Yun ang maganda niya sinabi. Parang nakakaantig sa puso yun.
Nakaantig talaga, oo, boss.
Nakakaantig po siya. Biro mo, nangangalakal lang to ah.
Maganda. Oo, boss.
Ngayon, manloloko na.
Ngayon, manloloko na.
yung dating minamaltrato ng stepmom.
Awit, minaltrato ng stepmom. Pa, may milyonaryo ka ng anak.
Ay, boss, boss.
Uy, di, teka lang, may ka- kausap si Airpods.
Parang, parang alam ko yung sinasabi niya, ah.
Bakit nandito ka?
Eh, parang narinig ko na yung salitang yan. Kapares sa pares. Parang doon nyo ata kinuha yan, ah.
Ito, ay, si Charlie.
Kilala niya, boss? Charlie!
Oo, Charlie. Charis sa gabi.
Ah, Charlie sa gabi, Charlie sa umaga.
Charlie sa umaga.
Pa, may milyonaryo ka ng anak.
Parang, parang fake.
Dapat sa kanya yun, eh.
Yung dating nangangalakal ng bakal, pako,
Yun ang maganda niya sinabi. Parang nakakaantig sa puso yun.
Nakaantig talaga, oo, boss.
Nakakaantig po siya. Biro mo, nangangalakal lang to ah.
Maganda. Oo, boss.
Ngayon, manloloko na.
Ngayon, manloloko na.
Grabe.
Isipin mo ilang oras yung nasayang mo.
Hindi, dati na nga, di, di, nakaka, nakaka-impress eh, di ba? Parang nakaka-motivate eh.
Oo, sabagay, sabagay.
Dati nangangalakal lang ako ngayon, social media na ako, niloloko ko na yung mga tao.
Oo, tama, tama.
Parang ganun.
Ah, tama.
Nakaka, nakaka-believe, man.
Grabe yung improvement, no?
Iba, iba improvement.
Oo.
Yung dating minamaltrato ng stepmom.
Awit, awit, minaltrato ng stepmom. Parang napanood ko to.
Nice rat. Ay, yung, ano yan, boss? Alam ko rin yan.
Yung may, oh, yung mga family-family, ganon.
Alam ko rin yan. Oo, boss.
Yung mga stepdad, mga ganon, stepsis, mga ganon.
Oo, oo.
Alam ko yan, minaltrato siya.
Napanood, napanood ko rin sa ano yan, eh.
Pusang gala.
Sa mga, ano.
Napapanood mo din yun eh, no?
Oo, boss.
Sa Viva Max, marami yun eh. Maltrato ng stepmom, mga ganon.
Oo, boss. Oo. Oo, binibenta.
Pero hindi ko alam kung paano pagmamaltrato ginawa dito.
Ay.
Sabi mo sa akin, Neng, ordihin mo lahat ng gusto mong kainin.
Otsu! Otsu!
Sabi kong in-order. Tapos sabi ko, pa, anong o-orderin mo? Sabi niya sa akin, soup lang ako, anak.
Grabe, putik. Pero ito, i-search nyo guys ha. Para maniwala kayo na legit to, i-search nyo. Charlie sinupsop si Frank Miano.
Ay, meron ba nun?
Meron nun, i-search mo.
Ay, meron nun?
Si Charlie, Charlie sinupsop si Frank Miano.
Franklin.
<laughs> Hindi, nagsup eh.
Ayaw nga, no?
Sinupsop. Grabe, pero saludo sa Airpods ha.
Saludo, boss.
Saludo ako dito.
Saludo.
Pero dito sa isa, hindi ako saludo sa'yo. Parang scripted yung sinasabi niya eh. Ha?
Ayaw nga, no?
Hindi ko lang alam ha. Pero ito sa Airpods, kung totoo yung nangyari na yun, saludo ako sa Airpods.
Oo, boss, oo, boss.
Oh.
Ngayon, mo, ngayon ko sasabihin sa'yo na orderin mo lahat ng gusto mo!
Awit!
Grabe!
Awit!
<laughs>
Woo!
Ayos din yun eh, no?
Parang hindi, ang ganda ng pagkakaano niya dito ng deliberation.
Oo, boss.
Kasi tignan mo, nung una, nung wala pa silang pera, ang pinapa, pinapa-order siya ng Airpods niya kahit ano.
Oo, boss, oo, boss. Oo, boss, oo, boss.
Ngayon, ang in-order ng Airpods niya, soup lang. Kasi yun lang yung kaya.
Soup lang, oo.
Ngayon, nagbaliktad na.
Oo, boss.
Orderin mo tayo lahat ng gusto mo.
Oo, putik yan, oo.
Ako, soup lang ako.
Soup lang ako.
Parang alanganin yung Airpods eh. Parang, nak, parang kung ako yung tatay ah, parang eto ah, sa, nababasa ko sa isip ng tatay.
Oo, boss, oo, boss.
Nak, sigurado ba may milyon ka na ba? Parang nagdududa eh.
Ay, oo. Parang naduda eh, no?
Parang may duda, nak.
<laughs>
Ano may pinagsasabi mo, nak? May milyon ka ba talaga? Di ba parang kaduda-duda eh. So parang ngayon, no? Tingnan, mapanoorin pa natin. Pat
Okay, boss.
Lahat ng gusto mo, ibibili ko yan sa'yo. Gagawin ko lahat ng makakaya ko kahit ako yung isang sacrificial lamb sa pamilya natin para maging
Ouchoo! Ouchoo! Pa parang hindi, hindi.
Parang di happy yung tatay, no?
Parang kasi scripted eh.
Ay, boss.
Kasi M S B, hindi talaga ako naniniwala kahit si kahit sinong ilabas nila dito.
Ay, hindi rin ako naniniwala, boss. Ah, boss.
Kahit sino pa yan, hindi ako naniniwala sa M S B kasi puro kon, puro ano to eh, kasama niya sa vlog to eh.
Hindi ako naniniwala. Ay, oo, yan. Mga kasama, oh, mga kasama sa content yan, mga yan.
Ito si Charlie, si Charlie. Kasama niya to sa content eh.
Oo, boss. Oo, boss.
Ito, hindi naman sa binabash ko siya.
Ah, boss, ah, boss.
Kasi ito, gusto ko mag-sorry sa kanya kung, kung ano man nasabi ko.
Mm.
Magsusorry na ako agad ngayon kasi sumama ka kay Frank, tapos nagkaloko-loko na, wala na.
Oo, boss.
So, lahat ng ilalabas nyo, wala na yan.
What?
Wala na tayong, ano, tiwala eh. Yun kasi mahirap sa tao yung tiwala.
Oo, boss eh. Oo, tama, tama.
Kahit sino isama mo dyan, kahit si stepmom mo,